Sabi ng D T I, ang five hundred pesos ay sapat na para sa basic Noche Buena meal ng isang pamilya na may apat hanggang limang miyembro.
Weh, di nga. Ano yun, magic?
The Noche Buena items for this year, majority of them have no price increase from last year's twenty twenty-five. So, and then after that, tinanong sa akin, kasya na ba po itong five hundred pesos? Then I said, yes, kasya ng five hundred pesos. But it depends on the number of the family members. Kasi usually, um, ang family members na kasya itong five hundred is mom, dad, and two children. Yung po, yung explanation ko dun sa five hundred pesos. But the, again, the Noche Buena um, celebration or Noche Buena handa will depend on the number of um, family members or even extended relatives that will be joining the Noche Buena um, celebration.
Ma'am, may sinasabi po si D T I Sec Roque na kasya na raw ang five hundred pesos para makapaghanda sa Noche Buena. At ang sabi po niya, and I quote, kung tutuusin five hundred, makakabili na kayo ng ham. Makakagawa ka ng macaroni salad. Makakagawa ka rin ng spaghetti. Depende rin po yan kung ilan yung kakainin.
Hindi naman siguro pwedeng pagsabay-sabay. <laughs> Pwede isa. Pwede ham siguro. <laughs> Meron namang murang ham. Meron, di ba? Yung pear shape, mura lang yun. Well, anyway, doon mas maganda po na mas maliwanag po niya kung ano po at paano niya makukompute yung pagbibili <laughs> ng ham sa halagang five hundred pesos. Baka dalawa nga po mabili sa ganyan.
Pero ma'am, sa tingin niyo, kasya po ba ang five hundred?
Personal ko, uh, kung magkukompute ako, kung bibili ako ng isang kilo na ham na mumurahin, hindi yung may brand, pwede. Ham lang.
Wala po sa spaghetti. And
Depende kasi. Depende yan eh. Um, kung anong bibilin mo. Ano ba ang, ano ba ang balak mo? Kasi di ba may nabibili naman <laughs> na nakapack na yung pang chop suey. <laughs> Mura lang yun. Tapos bumili ka ng bihon, toyo.
Okay, sige. Kakasa ako sa challenge mo. Pero dapat challenge mo rin ang sarili mo ah. So, itatry natin ang ham, macaroni at saka spaghetti.
Later.
So, dahil nga sa sobrang sakit ng ulo ko sa pagbabudget dito sa five hundred peso challenge, ito yung ending ng mga pinamili ko. Pero honestly, sumobra ako sa five hundred pesos. Ito na yung computation ko. And the total is five hundred
Wish ko lang.
nine hundred sixty-five.
Oh no!
Sa tingin ko, pwede naman yung five hundred. Hatiin mo nga lang lahat ng ingredients na binili ko dito. Kalahating sibuyas, kalahating bawang. Tapos, dalawang tao lang yung pwedeng kumain.
Merry Christmas, everyone! five hundred na ang budget sa Noche Tahimik ang gabi at walang nagsasaya. Nagluto ang ate, sabaw lang ng tinola. Sa bahay ng kuya ay nag-iinuman pa. Ang bawat tahanan, pinagtitipid pala. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong tinapay ham keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito, ang budget limandaang piso. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong tinapay ham keso. Di ba Noche Buena sa gabing ito, ang budget limandaang piso. Ang Pasko'y darating, dapat tayo'y magsaya. Pero may nagsabi, five hundred ay kasya na sa bawat pamilya. Tiyak na kukulangin pa ang bawat tahanan, lahat ay natatawa. D T I Roque, mag-challenge nga tayo. Kung meron tayong limandaang piso, di ba't prutas lamang kukulangin to? Ang bobo ng mga naisip nyo. Ay nako giliw, nililigaw tayo. Dahil may issue ngayon sa gobyerno. Magnanakaw muna ang hulihin nyo, kami na ang bahala sa Pasko.
Yeah! <laughs> Ay, naku kayo! Huwag niyo kami tinitipid, mga Pilipino. <laughs>
Ang Pasko'y darating, dapat tayo'y magsaya. Pero may nagsabi, five hundred ay kasya na sa bawat pamilya. Tiyak na kukulangin pa ang bawat tahanan, lahat ay tawang-tawa. D T I Roque, mag-challenge nga tayo. Kung meron tayong limang daang piso, di ba't prutas lamang kukulangin to? Ayusin ninyo ang trabaho nyo. Ay nako giliw, nililigaw tayo. Dahil may issue ngayon sa gobyerno. Magnanakaw muna ang hulihin nyo, kami na ang bahala sa Pasko.